Hello po mga kalaki. Uy, eto na po ang mga 4-digit lucky numbers na ngayon pong 2 p.m. ng June 20. Kunin mo na at ilista mo ang mga magugustuhan mong mga lucky numbers ng bawat bansa po na ibibigay natin. Kung meron po akong hindi mabigyan, sabihin nyo lamang po kung nasaang lugar kayo at pag-aaralan ko yan, ibibigay ko po sa susunod. Eto na po ang 4-digit lucky numbers: Korea, 1278, Texas, 9293, China, 7805, Singapore, 3122, Hong Kong, 1280, Dubai, 5271, Malaysia, 0496, Taiwan, 8831, Thailand, 1452, Philippines, 3974, India, 0836, New Zealand, 2615, Australia, 7955, Canada, 1380, Greece, 2409, Israel, 1237, Las Vegas, 7782, Alaska, 5358, Saudi, 9296, Japan, 6430, Italy, 6511, Germany, 7822. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Ngayon pong 2 p.m. Pwede niyo po yan i-rumble at alagaan niyo po yan ng 3 days ah. Good luck!